Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay ating pag-uusapan ang uh, roof maintenance ideas. So malaking bagay po na tayo po ay magkaroon ng maayos na roof maintenance checklist para po pagka tayo po ay umaakyat ng bubungan ay alam po natin ang area na atin pong i-check, no? Kapag tayo po ay magkakandak ng isang maintenance sa ating mga bubungan. So malaking bagay din po na magkaroon tayo ng uh, tamang schedule. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw po ito, atin pong tatalakayin ang mga bagay na dapat po ninyong i-consider pag kayo po ay gagawa ng isang uh, maintenance ng inyong mga bubungan. So ang number one purpose po, bakit po tayo nagkakandak ng isang maintenance ay unang-una para ma-extend ang lifespan ng ating mga bubungan at ng ating mga yero. At the same time, maiwasan po natin ang pagkakaroon ng tulo at mga problema tungkol po sa Uh, tubig, lalong-lalo na po ngayong sasapit na tag-ulan. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ang una po dati, ang una po na dapat po nating uh, ini-inspection kapag tayo po ay magkakandak ng exterior uh, roof maintenance, unang-una po ay yung mismong bubungan. So kung ito man po ay gawa sa uh, sa metal, gawa man po sa concrete, no? Uh, gawa man po sa iba't ibang klase ng materyales. So malaking bagay po na dapat una nating tinitingnan ay ang uh, ating mismong bubungan. So ano ba ang una nating i-check pag tayo po ay uh, uh, magkakandak ng inspection sa mismong bubungan po natin? So ang una po nating i-check, no, titingnan po natin yung mga screw. So kadalasan po kasi niya nagkakaroon niya ng tulo doon sa ating mga pinag-screwan, yung mismong pinagpakuan sa ating mga bubungan. So may mga instances po kasi na yan po ang ating bubungan ay nagbabibrate. So malaki yung chance na lumuluwag yung ating screw o yung ating mga pako na ginamit sa ating mga bubungan. So uh, ang tendency po nung kapag yan po ay lumuwag, aangat po ang, ang mga pako o yung screw doon sa ating mismong bubungan. So yan po ang isa sa pagmumulan kung bakit nagkakaroon ng tulo. Kita nyo po muna yung inyong pinagpakuan o inyong pinag-screwan, tapos saka po kayo maglalagay ng, uh, ng sealant. Next po na inyong i-check, no? Yung mismo kung ang mga bubungan po natin ay may mga butas. So hahanapin nyo po yan doon isa-isa, tsatsagain nyo po, tsatsagain po ninyo, no? Na tingnan po isa-isa yung ating mga yero, no? Kung meron nga bang mga butas. May mga instances din po yan na, yan na uh, meron po diyang nayuyupi. So nagkamali po tayo ng tapak, nagkakaroon ng yupi.
Ang, ten- ang tendency naman po nun ay nai-stack yung tubig. Tapos yun po ang pagmumula ng uh, tulo. So may mga instances din po niyan kapag malakas po ang hangin, ang yero po natin ay nayuyupi. So yan din po ang isa sa dapat po ninyong titingnan, yung mga nayuping yero, no? Yung mga natanggal na sealant. So yan din po, kailangan nyo rin po yung uh, uh, ayusin. Tapos isa pa po sa dapat po ninyong uh, i-check po ninyo dyan ay ang mga flashing. So yung mga flashing po, no, i-check din po ninyo yan kung merong nakaangat, no, kung meron po dyan na uh, nabutas na rin. So kung meron pong nawala sa sa pwesto, so it's either i-rivets or papakuan ulit o tsaka isisilant. So dyan ay ang inyong mga sky roof. So dyan po yan kadalasan sa mga, lalo sa mga malalaking bahay, nagkakaroon yan dyan ng sky roof. So ang sky roof po, uh, kadalasan naman po niyan, yan po ay uh, nagkakaproblema dyan sa pinag-iskruhan din po, no? Do, tapos doon din po sa may pinaglagyan ng sealant. So i-check din po ninyo yan, no, kung maayos pa ba yung kanyang mga sealant. Ang pangatlo po na dapat po ninyong i-check po dyan ay ang mga debris, no? Ang mga debris, ang yung mga dahon po na nalaglag sa inyong bubungan, kasi yan po pagka marami pong mga debris na yan dyan na, na, na nasa bubungan, malaki yung chance po dyan na mahulog yan sa inyong gutter, tapos magkakaroon ng bara. So dapat po ninyong chine-check yan, no? May video rin po tayong ginawa na isang beses, no, after New Year, uh, nag-conduct po tayo ng roof inspection. So in-advise po natin yon sa kay owner na ipa-check yung bubong kasi dun sa area nila ay maraming mga nagpaputok. So maraming mga fireworks display. So malaki yung chance na yung mga debris po ng, ng mga fireworks, yung mga debris po ng mga paputok na kanilang ginamit ay uh, nahulog sa kanilang bubungan kasi naririnig nga po nila nung gabi na parang may mga bumabagsak. So malaking bagay din po yun na dapat po ninyong ma-check ang mga debris. Ang pang-apat po natin na dapat po natin chine-check dyan ay yung mga lumot, no? May mga instances po kasi yan dyan na uh, yung ating bubungan ay nagkakaroon ng lumot. So malaki yung uh, uh, factor po dyan ay yung dumi, no? Yung dumi po na na bumabagsak sa ating bubungan, yung mga alikabok. So i-check po ninyo yan kasi once po yan na nilumot, malaki yung chance na sisirain po niyan yung uh, pintura o yung galvanized na inyong bubungan. Ganon din po yan doon sa mga uh, sa mga shingles na nilalagay, sa mga color roof, no, sa mga stone coated na, lalong-lalo na po yung stone coated, kapitin po yan ng uh, ng dumi. So malaking bagay po na dapat po niyang nai-inspect. So in, kapag nakita po ninyo na gano'n na, may meron na po siyang lumot, no, uh, meron na po siyang mga dumi. So ang gagawin po doon ay lilinisin. Ang susunod po na ninyong i-check dyan, no, ay uh, kung meron bang mga nakasayad na mga sanga ng punong kahoy, no, uh, o mismong mga dahon, no, na Naka, naka-overlap na po sa inyong bubungan. So malaking bagay po yan na dapat po ay natitriman. Maiwasan din po ninyo ang pagkasira, lalong-lalo na po sa panahon ng uh, may paparating na bagyo. So kadalasan po niyan yung mga mga malalaking kahoy na uh, na maaring bumagsak, no, sa inyong bubungan, no, ay dapat uh, ginagawan din po niyo yun ng paraan. So ang the best way dyan na para po malaman ninyo kung gaano kalaki yung tatanggalin, kung gaano kalaki yung ititrim, ay magkaroon kayo ng maayos na inspection. So isa, papasok din po dyan yung proper scheduling. So ano ba, magtatanong Kuya Jude, eh, paano ba ang schedule nyo dyan sa roof maintenance? So sa amin, kadalasan po yan sa ang roof maintenance po namin, no, kinakandak po namin yan sa panahon ng tag-araw. Malaking bagay po yun na bago po sumapit ang tag-ulan, sigurado na po kayo na hindi natutulo ang inyong bubungan. O kahit hindi man po ah, ah, panahon ng tag-araw, no, kahit panahon ng tag-ulan, pero pag nagkaroon siya ng uh, time na maaraw, so pwede nyo pong ipa-inspection yan. Papa-inspection din po ang kabuuan ng, ng bubungan para at least naaagapan, no, hindi po masisira ang, uh, ang inyong bubong. Pwede din po yan na after po na magkaroon ng, ng malakas na bagyo, no, ipa-inspection po ninyo ang inyong bubong. Itingnan po ninyo baka po may masira, no? Kasi may time na uh, nung bumabagyo ay hindi pa po tumulo kasi wala pa ngang nasisirang yero, pero pag after naman nalasa ng mga bagyo, no, ah, uh, doon na po lilitaw na po ang mga problema niyan. So malaking bagay po na dapat po ninyong ipa-inspect yan, no? Ah, sa totoo lang po, malaking bagay po na uh, ma maagapan yung mga ganyang klase ng problema sa inyong bahay kasi una po, maiiwasan po ninyo ang pagkasira ng kisame, no? Maiiwasan po ninyo ang pagpasok ng tubig sa loob ng bahay, maiiwasan po ninyo na mabasa ang gamit, no? Maiiwasan po ninyo ang pagkasira ng mga maraming kagamitan sa loob ng bahay kung nagagawa ng maayos at may tamang schedule ang uh, pagmi-maintenance ng inyong mga bubungan. So, ang susunod po na inyo pong i-inspectionin ah, ay ang, ang inyong mga gutter at saka mga downspout, no? Ah, titingnan po ninyo kung may mga dahon na nakabara, may mga basura na nakabara doon sa inyong sa inyong downspout, no? Kasi pagka napuno po ng dumi yan, no, babara po yan sa inyong downspout pag napuno yan ng, ng dumi. So, ang mangyayari po dyan, ah, mag-overflow ang tubig. So, malaking problema din po yan na kapag nag-overflow ang tubig sa inyong mga gutter, papasok na po yan sa loob ng bahay. May mga, may mga project po tayo na ginawang ganyan na pumasok na yung tubig sa loob ng bahay. So, nabasa yung mga gamit. So, malaking problema din po yun, no? Isa pa po dyan ang tip na maibibigay ko sa inyo para hindi po mapuno ng, ng ng dumi ang inyong mga ang inyong mga gutter. Yung gutter po ay lag-, palagyan po ninyo ng screen para po yung dumi, no, ay hindi papasok doon sa loob ng inyong downspout. Tapos di na-inspection na po ninyo, maayos naman po yung uh, inyong gutter, ang inyong downspout. I-check din po ninyo yung drainage. So yung drainage, yan po kung saan po uh, lumalabas yung tubig na galing sa inyong bubungan. So dapat po uh, yung inyong downspout, make sure na nakakonect ng maayos do sa inyong drainage. Make sure din po na ang inyong drainage ay malinis. So wala rin pong dumi. So dapat din po, yan din po ay nililinis. So palilinisan po ninyo yan, no? Para po uh, maging maayos ang pagdaloy ng tubig mula sa inyong bubungan. So hindi po mag-overflow. At the same time, hindi rin po baba sa, sa, sa baba, no? Kapag ka maayos po ang inyong drainage. At isa pa po, kung nagawa po ninyo ang lahat-lahat po ng mga nabanggit ko para sa inyong roof maintenance, no? Ah, isasabay, isasama ko na rin po sa inyo, no, ang pagpintura ng inyong bubungan. So ngayon po, kapag nagawa nyo na po yan, no, ah, i-check din po ninyo yung mga kinakalawang na area ng yero. So pag yan po ay may kalawang na, no, aagapan na po yan. Kasi po pagka ang, ang ating bubungan ay sinimula na pong kinalawang, so wag na po tayong umasa na yan po ay magtatagal pa kasi uh, uunti-untiin niya po yan, lalo kung, kung uulan, iinit, uulan, iinit, yung kanya pong kalawang doon ay, uh, ay lalapad, lalaki, ninipis ng ninipis ang inyong yero hanggat sa tuluyang mabutas. Palinisan nyo na po yung bubungan, no? Tanggalin yung kalawang, palagyan ng primer, papinturahan, no? Tapos papinturahan nyo po ng buo para masabi po natin na uh, na maayos po ang magiging uh, uh, function ng inyong bubungan. Tapos wala din po kayong pangamba every time na magkakaroon ng tag-ulan. At the same time, mapapahaba pa po ninyo ang lifespan ng inyong mga yero. Sa panahon na to, napakamahal po ngayon ang presyo ng uh, iba't ibang klase ng, ng mga materyales na ginagamit natin sa bubong. So, uh, yun po ang dapat po nating uh, i-consider pag tayo po ay uh, nagpapaayos ng ating uh, nagpapaayos at uh, gusto po nating uh, mag-maintenance ng ating bubungan. So, yun po yung mga dapat po nating i-consider. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsama sa aking video. Dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na nagnanais na mapahaba at mapa-extend ang lifespan, no, ng ating mga bubong. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.